Hawakan doon. Diyan mo lang hawakan. O sige, alis ka na.
Oo, aalis na ako, aalis na ako.
Ha? Alis ka na. Ha? Sino ka ba nga? Gusto ko malaman kung sino ka.
Aalis na ako.
Sino ka nga?
Naninirahan ako dito.
Ha?
Naninirahan ako dito.
Naninirahan ka rito?
Wow.
Ha, kaya sino ka?
Ako yung isang
Ano? Ano?
ninirahan dito.
Ha?
Na wala akong kasalanan sa inyo.
Okay, bakit mo pinipisala itong tao to?
Kayo ang may kasalanan sa akin.
Bakit? Anong ginawa niya sa'yo?
Nananahimik ako dito.
Oh, bakit? Anong ginawa niya sa'yo?
Sinaktan niya ko ang aking bahay
Bakit? Nasa ka naninirahan dito?
sa isang malaking puno.
Asan ang puno yan? Ha?
Malaking puno!
Oh, ngayon, ano ka ba ka?
Huwag mo na kayo magturo.
Ano ka?
Bernie, paraan, Bernie.
Kapre.
Kapre ka. Oh, ngayon, kaya mo ako?
Hindi.
Ha?
Hindi.
Bakit?
Mabait ako.
Ma
Kaso kayo ang may sala.
oh, ngayon, lalabanan mo ako.
Pinisinungaling niyo ako.
Lalaban ka sa akin?
Hindi.
Bakit?
Ah, malakas ka.
Malakas ako. O ngayon, inuutosan kita. Umalis ka na rito.
Oo.
Huwag ka na mamimisala ng mga tao rito, ha? Sagot!
Oo. Oo, oo, oo.
Bilisan mo!
Oo.
Oh, layas!
Lilisanin ko na ang katawang ito.
Oh, oh, layas! Huwag mo ako susubukan, upakan kita. Layas!
Huwag mong pigilan, huwag mong pigilan yung ulo.
Layas!
Huwag mong pigilan yung ulo, huwag mong pigilan yung ulo. Ano niya nang ano?
O ano? Akala ko ba alis ka na? Ha? Akala ko ba alis ka na? Ha? Layas! Gising! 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 Ano tayo? Ay, ha? Okay ka na? Ha?
Ah, wala ba kaya sumama sa kanila?
Ha?
Putang babawi kita, Alan!
Ano?
Bakit ka sumama sa kanila?
Teka na, huwag niyo bibitawan, ha?
Wala Yung bibitawan, yung bibitawan.
Huwag niyo bibitawan.
Bakit si Alan pa? Alan! Bakit ka sumama sa kanila? Wow!
Kapre nga. Kapre kaya kasi pinatawas namin, kapre lumabas. Kapre mahaba yung
Akala ko ialis ka na. Ha? Bakit hindi ka pa naalis dyan? Ha? Akala ko ialis ka na. Ha? Usapan natin naalis ka na, bakit nandiyan ka pa? Ha? Ha? Bakit? Ha? Oh, umalis ka na. Kapag ikay nahuli ko rin dito, papatay na kita. Ha? Alis ka na. Oh, layas! Oh, layas! Layas! Oh, gising. Ano tayo? Ha? Okay ka na? Ha? Ano pangalan mo? Ah, ano pangalan mo? Ay, ako'y pinagloloko mo eh. Aalis ka ba hindi? Ha?
Wala na ako sa katawan ito.
Ha?
Hoy, pangalan mo. Ang pangalan mo.
Ah! Ah!
Aalis ba o hindi? Aalis ba hindi? Aalis ka ba ka hindi? Lalaban ka sa akin? Ha? Lalaban ka sa akin? O inuutosan kita, umalis ka dito sa katawan to. Ha? O, ay bakit hindi mo pa ina ina inaalis?
Subalit, kailangan mo humingi sa akin ng paumanhin ang may sala sa akin.
Sino may... Sino may kasalanan?
Ang may bahay na nandito.
Sino? Sabihin mo kung ano pangalan.
Lahat sila!
Oh.
Manghingi ka ng tawad.
Oh, sige.
Sala nila ako!
Hoy, lahat kayo.
Oh, sige.
Hoy,
Lahat kayo, lahat.
Oh, lahat.
Lahat na nakatira dyan, labas!
lahat na nakatira dito sa bahay na to. Lahat na nakatira dito, lumabas.
Labas, humingi kayo ng pasensya.
Kapag ikay hindi tumupad sa usapan natin, papatayin kita. Ha?
Nasaan sila, ano? Mga kapatid niya.
Hingi, hingi ng ano. Nasaan na?
Tawagin sila Tita Bunya, bilis.
Tawagin, ito sa ate Gunya. Tawagin yung mga ano, si Merasol!
Tawagin lahat.
Hmm.
Sinasadya yun. Ano saan ba yun? Saan? Alin puno yun ang pinutol ni Edman? Ha? Alin yun? Wala namang pinuputol.
Alin puno dyan?
Lagi niyo ako sinasaktan.
Ang lalaki ng puno, dalawa oh.
Nananahimik ako. Wala akong kasalanan sa inyo. Subalit paulit-ulit niyo ako sinasaktan.
Alin doon?
Hindi ko kayo pinakialaman. Subalit ako'y sinaktan niyo.
Hindi nga namin alam sabihin mo kung ano yun, ha? Alin doon? Wala naman kami ng bahay dito. Hindi namin alam na nakatira ka. Sabihin mo.
Aalis ako sa katawan ito.
Ay, ba't marami ka pa sinasabi?
Oh, sige, sige.
Ha?
Oo, aalis na talaga ako. Bitawan mo yan. Aalis na ako dito.
Pagbilang ko ng tatlo, alis ka na.
Oo.
Ha?
Oo, aalis na ako.
Alis ka pa talaga, hindi?
Aalis na ako.
Ha?
Aalis na ako. Hirap, hirap na din ako.
Oh. Ay, hirap na hirap ka na.
Oo.
Ba't hindi ka lumabas sa akin?
Hindi ko na kaya.
Hindi mo ako kaya. Bakit?
Ang gusto ko lang, humingi sila ng paumanhin.
Nasaan na ba sila?
Nasaan ba kasi?
Tawad, tawad.
Humihingi ka sa'yo ng tawad.
Tinatawag kayo lahat!
Dahil, halika na dito.
Ha?
Tol, halika na.
Oy, tawad, labas!
Sila, hindi ko
Humingi kayo ng pasensya!
Humingi kayo ng tawad.
kayo.
Humingi kayo ng tawad!
Oh, sige. Oh, hingi ng tawad.
Tawad, alin man yun? Hindi namin sinasadya. Pasensya na.
Patawaran niyo na, kamo.
Hindi kayo kumpleto.
Oh, may isa pa.
Sino ba yung isa, Marian?
Tanggal niyo ang isa sa inyo.
Sino?
Subalit ako'y kinakalaban niya.
Mayan! Sino doon?
Kinakalaban niya ako!
Mayan, bilis!
Humingi ka kasi ng ano.
Lalo niya ako sinasaktan.
Hingi ka ng tawad.
Oh, eto. Ito ba? Ito ba?
Diba?
Ito ba?
Humingi ka na ng tawad, Marian.
Oh, yung bukal sa kalooban.
Wala akong ginawa sa iyo. Subalit, sinaktan niyo ako.
Oh, sige, humingi ka na ng tawad. Huwag mo nang patagalin.
Basta-basta kayo! Nananabak ng walang dahilan! Wala man lang kayong patabi!
Oh.
Sasaktan ako sa pinaggagawa niyo. Nanahimik ako sa lugar ninyo. Subalit kayo'y nanakit! Na binaliwala niyo ako. Okay, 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 okay.
Ano? Humihingi na sa'yo ng tawad, ah.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Ha? Okay ka na?
Okay na, okay na.
Narinig mo ang sinabi ni Mayan?
Ah, okay, okay na, okay na.
Ha? Huwag ka na mamiminsala ng tao rito, ha?
Okay, okay.
Ha?
Okay, marami.
Oh, lal lalayas ka na.
Okay. Oo.
Oh, sige.
Oo.
Layas!
Oo.
Ha?
Hindi ko lilisanin yung lugar na ito, subalit huwag niyo na lang akong gagambalain.
Oh, sige. Okay.
Dahil ito'y tahanan ko. Hindi ako nananakit ng basta-basta, subalit pag ako ay sinaktan, hindi ako pumapayag ng hindi gumaganti. Dahil ako'y mabait.
Ano ba ang hindi namin pwedeng pakialaman dito sa lugar na to?
Subalit,
Ano hindi?
ang aking bahay, huwag na huwag niyo siyang pakikialaman.
Alin ba ang bahay mo dito?
Ang puno ng puno na malapit sa inyong bahay.
Alin bang puno dito?
Alin puno? Ano po?
Ang malapit sa inyong bahay.
Na ilang beses niyo na siyang pinagtangkalang sirain! Nananahimik ako! Bakit niyo siya ginambala? Ah, nakikiusap lang ako sa inyo.
Wala tangkang
Nakikiusap lang ako sa inyo. Subalit,
May nakatira pala dyan.
nananahimik ako.
Kung hindi ay ito. Hindi, ayun yun.
Pininsala niyo ang aking pamamahay.
Oh, ito, pero ito kasi ang pinakasira eh.
Sinunog niyo ang aking bahay.
Ay, sinunog.
Sinunog ko ang aking bahay. Wala akong kalaban laban sa ginawa niyo.
Ha? Ako kausapin mo.
Patawad, hindi namin alam na nakatira ka doon.
Nasaktan ang buong pagkatao ko.
Aalis ka ba nga? Hindi.
Aalis na ako.
Ha? Ngayon, mapapatawad mo na ang mga taong ito. Ha?
Merong isa sa kanila na hindi bukal sa loob.
Yeah, halika na.
Sino yan?
May kasi humingi ka ng tawad!
Ay, may tawad!
Halika, halika, halika.
Galit siya sa akin! May tawad!
Gusto mo bang gumaling ka?
Galit siya sa akin!
Ano ba?
Hirap na rin ako!
Oh, hingi! Ah, tahimik, tahimik, tahimik. Oh, sige. Oh, ito, iniharap ko sa'yo si Mayan. Oh, lakasan mo ang boses mo.
Patawarin mo kami. Wala naman akong
Hindi bukal sa iyong puso ko!
Dito!
Ah, ikaw ang mas malala sa ginawa mo sa akin.
Ano ginawa ko? Wala akong ginagawa.
Oh, wala akong kasalanan sa iyo. Bago ginaganito, sinasaktan mo ko. Wow, wala akong kasalanan sa iyo. Wow.
Aalis ka ba? Hindi.
Ah, gusto kong alisin ang katawan na ito.
Ah!
Subalit,
Ano?
may kasalanan isa sa akin diyan.
Sino nga?
Ang isang taong iyan!
Sino?
Wala sa bukal ng loob ang magiging niya sa akin.
Ikaw ba pumatay sa kapatid dito?
Mayan!
Hindi ako.
Sino pumatay sa kapatid dito?
Hindi ko kilala sila.
Ha?
Subalit marami sila. Wala akong kinalaman sa kapatid niya. Nakita ko lang siya sa isang lugar na maraming gustong kumuha sa kanya.
Ha? Bakit? Bakit daw ako gusto kunin niyo ang kapatid ko?
Pinagkaisahan siya!
Bakit? Anong ginawa kasalanan nito?
Hindi ko alam sa batang iyan.
Oh, ngayon ako nakikiusap sa iyo. Alis ka na. Ha?
Gusto ko lisanin ang katawan ito.
Oh, sige, paalisin na kita.
Lisanin mo na para
May hinihiling lang ako.
Oh, sige.
Ang puminsala sa akin, eh, hindi ako matahimik.
Oh, ano?
Sino nga?
Ang isang iyan!
Ikaw ba, Meanggit?
Ano gusto mo? Pahalikin ko sa'yo.
Ay, hindi!
Bakit?
Kailangan niya.
Wala sa bukal na!
Basta dito
Oh.
Hawakan mo.
Sige, Hawakan mo yung puso niya. Doon, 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 sa kabila.
Wala akong kinasalanan sa'yo!
May angge, kahit wala ka,
Hawakan mo!
Oh, ayan.
humingi ka na ng tawad.
Humingi.
Humingi ka ng tawad, Mayangge.
Hawakan mo!
Kaya meron kay wala ka, maramdaman mo sarili mo, hindi siya bibitawan.
Wow! Hawakan mo! Ah! Hawakan mo!
Hindi niya bibitawan, Mayangge.
Ayan. Oh. Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay. Oh. Oh, ayan na. Hawak pa niya puso mo.
Ikaw ang pinakamatigas sa amin.
Lakasan mo.
Ikaw! Masyado kang malupit sa iyong mga kapatid.
Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Ah!
Ikaw.
Ah! Wala kang puso sa iyong mga kapatid! Ah! Ah! Masyado kang...
Sinasabi ko sa'yo, huwag mo
Ah!
Palambutin mo ang puso mo.
Huwag niyo na ako saktan.
Mabait mo sa dibdib mo.
Oh, ayan. Umalis ka na. Umalis ka na. Ah, oh, oh, sige.
Gusto ko lisanin ang katapang ito.
Oh, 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 sige.
Hirap na rin ako.
Sige na, sabi mo na para Wala sa
Lisanin mo na.
Wala sa bukol ang pagiging sa akin.
Kaya ang gabain mo ang sarili mo.
Wala siyang awa sa mga kapatid niya!
Mayangge, maawa ka. Mamaya mangako ka, hindi mo na gagawin, Mayangge.
Ah, ako'y nakikiusap sa'yo. Ako'y nakikiusap sa'yo. Puro ka naman iyak eh. Hindi ka naman nagsasalita ng may... Aba. Eh, puro ka iyak eh. Hindi ka naman...
Hindi mo ginawa yan.
O ayan, hawakan mo kamay niya.
May puso ka sa iyong kapatid.
Hawakan mo kamay niya. Ayan, humihingi siya ng tawad sa'yo.
Higpitan mo!
Gawin mo, Mayangge.
O, ano?
Higpitan mo!
Gawin mo na.
Oh!
Patawad.
Ah!
Lakasan mo ang boses mo.
Ayan, humihingi siya ng tawad sa'yo.
Ah!
Magsalita kasi kayo.
Huwag kang iyak!
Naiyak kasi paiyak kayo eh.
Ah!
Lakasan niyo ang salita ninyo para maano.
Ah! Ah! Ah!
Tatagal na tatagal ako eh.
O, alis ka na. Alis ka na. Alis ka na. Okay na yan. Ha? Okay na.
Maramdaman!
Hindi mo...
Ah!
Patawarin mo na ako! Patawarin
Hingi ka ng tawad kay, tawad kay Edmar. Baka may nagawa ka din kasalanan.
Mayangge, paano mo na
Bukal loob mo!
May anyo sa loob mo, may anyo sa loob.
Sa loob! Magiging kapalit ng buhay mo ang buhay ko.
Hindi!
Ah!
Wag!
Pag hindi mo tinupad ang hiling ko.
Anong hinihiling mo?
Ano? Ang hiling ko, di ba?
Anong hiling mo?
Di ba kayo marunong umintindi? Wala akong kasalanan sa inyo, subalit kayo ang puminsala sa akin!
Hindi mo namin sinasadya! Hindi namin alam na nakatira kayo dyan!
Sa
Okay na!
Pinsala kayo!
Oh, hindi namin sinasadya! Parang awa niyo na!
Yes, paawa ka. Nangangalay yung
Ah!
Alis na ako! Alis na ako!
Gusto ko pagagandahin namin
Alis na ako! Alis na ako! Alis na ako!
Magagandahin ko. Gusto mo?
Ha? Oh, layas. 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 Oh, layas na.
Nakikiusap ako sa Hirap na rin ako.
Layas na. Oh, sige.
Yan, ha?
Layas na, layas na.
Hindi ko maalis ng katawang ito.
Bakit?
Hindi ako matahimik sa ginawa niya.
Oh, sige.
Wala sa loob niya ang paghingi sa akin.
Ano ba naman yun?
Ano? Patawad niya! Patawad!
May isa kang bagay na nakakasakit sa akin.
Ginawa ko? Ano?
Isipin mo yun, isipin mo yun. Isipin mo.
Sabihin mo lahat ng kasalanan mo.
Isipin mo yun.
Ikaw nga mag-video.
Ah, alam mo sa sarili mo yon.
Ikaw nga mag-video.
Yun.
Huwag mo sa tabi, huwag mo sa tabi para
Isipin mo.
Kasalanan!
mapindot mo. Bakit ka sa bata?
Kinaalala mo ginagawa
Para
Ah, huwag mo na akong pahirapan.
mo.
Ay, bakit ayaw pa umalis? Umalis ka na.
Sabihin mo, patawadin mo na ako. Pag-ano mo sa amin, tawad. Hindi ko na ulit.
Mawawala rin ang buhay ng batang ito.
Hindi, hindi na ako ulit. Patawadin mo ako. Patawadin mo ako. Baka ikaw naman ang Ah, patawadin mo ako. Sige na, patawadin mo na ako. Anong ginawa ko sa'yo? Sige na. Hindi ko sinasadya. Babaguhin ko na. Sige na. Hindi ko sinasadya.
Ito naman lang ay yung pakiusap. Basta niyo na lang pinsala ang pamamahay ko.
Hindi na sinasadya. Sige.
Ito may pera. Tigay, kaya naman pamunas.
Mas naman ako sa bahay na ito!
Mawawala yung towel ko.
Hindi, pero siguro mga sinuno. Yung mga sunod-sunod, nagsusunod pa siya yan.
Sige, subukan mo. Kasabay ng pag... Kasabay ng buhay ng bata. Subukan mo.
Eh, paano nga? Ano mga tubig?
Subukan
Mar.
Sino ba talaga? Sabihin mo sino ang may gawa nung nagsunog. Nagpinsala, wala naman kami pinipinsala puno ah.
Sinusunog yun na Yung ano, tay, baka yung ano.
Mga sunog-sunog. Tayo ng panahon.
Yun na nga eh, hindi na tayo ginagalaw kasi nga kaya lang lagi namin pinag-iinitan yun, di ba? Lagi namin tayo pinag-iinitan, putulin.
Oh, sige, saktan mo siya.
Hindi, hindi.
Sasabay ko talaga siya!
Ah, parang awa niyo na.
Alis ka, hindi. Alis ka ba, hindi?
Parang walang awa.
Alis lang ako sa katawan ng taong ito!
Oh, sige na.
Sa isang kahilingan ko!
Ano yung kahilingan mo? Ibibigay naman namin eh.
Ikaw!
Sino?
Sino?
Hindi mo ko naman.
Masyado kang malupit!
Ha?
Ayan, sabihin mo lang kasi.
Hihingi lang siya, Mayangge.
Masyado kang malupit!
Bukal sa puso mo, bukal mo sa puso mo, Mayan.
Ayan, sabihin mo na na hindi mo na
Tulungan kami,
Mayan, bukal mo sa puso mo.
gagawin.
Mayangge.
Sabihin mo na hindi mo na gagawin kuya.
Patayin mo. Ikaw kasi pinakamatigas ang puso
Anong gusto mo?
Niya.
namin. Ha?
Patawarin na ako.
Ah, Mayan.
Hindi na ulit. Aalis na nga ako. Umalis na ako dito, di ba?
Yun na nga eh, umalis ka kasi.
Ah.
Umalis ka nang walang pasabing-sabi. Iniwan mo kami sa ere, Mayangge. Kailangan humingi ka ng ano.
Patawarin mo.
Ah, umalis ka. Bigla-bigla ka kasi.
Tira ko na ang katawan ng batang ito!
Mayangge. Ah, kaya parang awa mo na, Mayangge.
Patawarin mo na ako. May nagawa ko kasalanan dito. Hindi ko alam. At umalis na kami dito.
Anong gusto mo?
Labanan mo.
Ano, iwanan mo na
Katawan nito,
Sige.
siya. Hindi, hindi.
katawan mo. Dadalhin ko.
Hindi po, wala.
Walang wala.
Wala, wala po, wala.
Sa loob.
Kahit ano.
Sige na. Anong gusto mo, umalis kami dito? Ay, yung pag-alis na lang namin dito. Huwag na lang ang buhay ng mga kapatid ko. Ha? Ha? Ikaw na lang patitirahin namin dito. Ano? Ha? Ano? Edmar! Edmar, labanan mo. Umalis ka pa, di ba?
Dahil
Sa amin, labanan mo.
Walang tao
Malapit ko lisanin ang katawan nito.
Oh, sige. Umalis ka na.
Binibigyan ko ngayon ng kaunting oras.
Ah, Meangge, ikaw na lang. Sige na, Meangge.
Hindi ako matatahimik.
Mangingi ka ng bukal sa loob mo. Doon ka doon.
Meangge.
Lumapit ka sa kabila.
Lumapit ka. Lumapit ka yung bukal sa puso mo kasi, Mean.
Ikaw na lang. Dito ka. Dito ka sa Tayo.
Sa tabi, sa tabi. Sa tabi.
Ah, ikaw na lang ang hinihintay, Meangge.
Dali. Huwag ka munang iyak ng iyak para marinig niya.
Yung iyak mo naririnig niya, Meangge.
Patawadin mo na ako. Sige na. Patawadin mo ako sa ginawa ko. Kung hindi ko sinasadya kung ano mang ginawa ko sa'yo.
Masyado kang malupit.
Hindi ko na uulitin. Patawadin mo ako. Patawad. Patawad.